Kanya-kanyang pasan, buhat ang itinuturing na biyayang bigas ang mga taga-bayan ng Laur na kanilang natanggap mula sa Kapitolyo. Kanya-kanya ring karga sa tricycle at kolong-kolong ang mga nanay, tatay, maging ang mga lolo at lola para maiuwi sa kanilang mga tahanan ang isasaing na bigas para sa kanilang pamilya. Masaya ang mga residente sa mga barangay Canantong, San Juan at San Felipe sa kanilang natanggap na sako-sakong bigas na patuloy na ipinamimigay na ayuda ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni na Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali. Kitang-kita ang mga ngiti sa mga labi ng mga taga-Laur sa labis na kasiyahan at pag-asa dahil naibsan ang kanilang kahirapan sa sobrang mahal ng bigas ngayon at mahabang tag-init dahil sa El Niño. Kaya naman laking pasasalamat ang kanilang tugon dahil hanggang ngayon ay patuloy ang kanilang natatanggap ng mga bigas na kahit wala ng pandemya ay tuloy-tuloy ang biyaya na ipinagkakaloob sa kanilang mga mahihirap ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija.
Napakalaking tulong po bilang sa simpleng mamamayan, lalo na ang tao dito sa amin eh, nakikiobras lang ang karamihan na umu, uh, inuupahan ng three hundred pesos isang araw. Ibig sabihin, yung three hundred pesos isang araw, anim na kilong bigas lang po ang mabibili noon kung ibibili ng bigas lahat. Eh ngayon po, kung hahati-hatiin pa yon, eh di, baka dalawang kilong bigas na lang po mabili nga. Eh ngayon po, kaya nga po itong umaling bigas po na to is napakahalaga dito sa aming barangay sapagkat uh, gulpi pong dumarating, gulpi pong dumarating sa amin.
Mahirap ng buhay ngayon eh. Hindi pa umani sa sibuyas. <laughs> Hindi ko maipaliwanag pero masayang masaya kami.
Masayang masaya kayo kasi
Kasi nakatanggap kami ng ganito.
Ah, kami po ay nagpapasalamat kay Governor uh, Umali at sa po kay Ma'am Cherry Umali. Maraming maraming salamat po.
Ay, malaki-malaki po. Lalo na ngayon sa panahon na ito, tighirap na kami. Talagang ma- malapit na kami hindi makabili ng bigas. Ang mahal.
Hulog ng langit talaga sa amin. Napakalaking tulong po. Lagi po kami nakakatanggap sa kanya. Kaya maraming maraming salamat po kay Gob. Maraming salamat po sa iyo. Kay Ma'am Cherry, maraming maraming salamat po.
Kasama sina Jerome Tiquia at Jeremy Ramos, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.